Okay. Okay, we are live. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, magandang hating gabi, magandang lalaki at babae sa inyo lahat. At welcome, welcome po sa ating live. Pero wala tayo muna, hindi, mamaya I think maglalaro tayo ng NES games so, or ano, or PS1. So, hindi pa ako makapag-download dahil marami akong nagustuhang pinatatype. Alam niyo na po yon. It's Type Saga and of course, yung ano ko, yung Sarah Hero. So, ilalagay ko sa description ko sa community post mamaya. So, kung gusto niyo po interested, pwede po kayo pumunta doon. At hindi pa ako nakakapag ano, payout eh. So, baguhan pa lang ako. Okay. Ano po pag-uusapan natin? Unahin natin itong politika. So, kung natatandaan nyo kahapon, yung tungkol sa laban nila Torre at saka ni Baste na hindi natuloy. Eh, naayos, nakita ko sa post na inaayos nila yung ringside. Pero hindi naman pala dahil umalis si Baste Duterte at itong si Pulong naman ay humamon din ng hair follicles or pa-drug test. So parang away politika, eh, walang humpay talaga yan eh. Then, yung kapatid naman nila na si Inday Sara ay ano yata, unconstitutional para sa impeachment. So, ang daming dismayadong Pilipino. Pero natutuwa yung mga DDS, lalo na yung mga taga Davao. Diyos ko. Ako ayoko din sa Davao kasi baka siguro ang daming mga trash talker dyan eh. Kaya hindi ako pupunta dyan. Sabi ko sa inyo yan. Dahil sa mga ganyan, sa mga ganyang politika. Pero meron pang pambawi dyan. Baka next year pa, February 2026 pa. Wala na talaga sila ebidensya sa kabila. Eh di, makakaganti na tayo dyan. Now, ano pang mga update pa maliban dyan sa politika at saka sa ano, 'di ba sa pera pinag-uusapan yan. Now, ito may una ako talagang isang gigil na gigil din, si Eloy, si Boy Ilong. Nainis ako dahil yung nagpadala ng pera ay gantihan pala ito. Tapos binablock. Ginagamit pala yung si Eloy ng iba't ibang pangalan na si Johnson. So si Johnson at saka si Eloy, iisa lang yon.
Hanggat na maaari, parang ginagamit niya, panloloko niya. Pati magulang, ginagamit niya rin yan para manahimik siya, para ipagtago niya. Ganun pala itong grabe yung critical, ano niya eh, parang ano niya, panloloko na effort sa panloloko, Diyos ko. Tapos yung mga salita niyang airport, immigration, kakasuhan, di ba? Eh, yung immigration na yan, hindi naman, ano, hindi naman lawyer sila eh. Tapos, yun nga, may mga nababasa ko na pinagtatanggol daw yung mga PNP, para ipatulfo, ganyan. Kasi malaki yata ang bayan ng binayaran nitong Eloe na to. Pero, yun nga, yung isa sa mga nabiktima, plano mag-file ng case. Hindi ko alam kung kailan. Maybe end of 2025. Hindi natin alam. Kasi sa dami niyang pinastos, ang daming binabastos na eh. Eh, tama lang yan sa kanya kasi baka final boss na yan. Ito na yung huli mong panglilimos dahil sa ginagawa niya. Tapos, tsaka wala ka ng panama dahil baka mapaalisan ka. At alam niya yung tirahan mo dahil sa panluloko. Sunod naman tayo dun sa isa sa pinaka issue tungkol sa pera naman to, sa scattering naman to. Kasi alam mo naman eh, sinasabi ni MG na ito ay awareness lamang sa mga taong mahilig mag-scatter until now. Kung napanood nyo yung issue ni Awit Gamer, dahil inubos pala yung 69 million pesos dahil sa sugal. Diyos ko, every year pala yun. Siguro mga 1 million per year, per month sabihin natin. Biglang naghirap ka, nagyabang ka, naglabas ka ng malaking pera. Yan yung talagang sobrang yabang mo since pandemic. Pero ngayon nung naghirap siya, wala na siyang mautangan, wala na siyang mga, wala na eh. Kasi dahil dun sa scatter. 69 million, biro mo. Pambili mo na ng bahay yan ng 1 million kahit bungalow type. O second type, pwede na yan. Okay na yan. At least simple lang. Ano pa ba? Hindi na kailangan ng kotse, depende naman yan eh. Yung kotse lang, yung mas ano lang. Pero yung mga pagkain talaga, Pang araw-araw or ibigay mo sa mga kamag-anak mo na ibigay ano, pangkain na para lamang sa kanila o pera lang. Or minsan, sa negosyo pa lang yan baka siguro pwede na yung pang isang grocery na yan eh. Grocery store na yan, isang backpack. Hello, May Marshall. Hello. Hola. Hola, amigo. <laughs> Eto nga, alam nyo, medyo natuto din ako dun sa pagtigil ng scatter. Ang dami ngayon talaga. Like, Kiwamos, inubos niya ang 69 million. Nakakalungkot. Ako ha, nag-online din ako, nag-online scatter din ako that time eh. Then pandemic. Wala, 10,000 lang okay na ako. Hindi naman ganun kabilyon yan, hindi. Eh, yung ibang mga ano, yung ibang mga tao dyan na nag-scatter, even the minors, I mean, use scatter. Hi! Pwede ba mamaya na lang muna tayo mag-ano? Kasi kailangan ko, I want to hide all the chat. Okay. Now, ano pa ba mga ano? Yung mga ano, may minors, ulitin natin. Yung mga minors natin, nag-scatter hanggang ngayon eh. Hanggang ngayon. Kasi, hindi nila, ano, sobrang tigas ng ulo. Hindi nila alam ng magulang na nag-scatter ka kahit minor ka. Gusto na malaking pera para sa sarili mo lang din. Sakit, diba? Nag-aaway-away pa kayo. Ay, Diyos mio. Wala tayong magagawa. Pero sinasabi nila na itigil nila natin yung pag-scatter kasi lalo lumala. Naalala ko pa rin yan, yung nangyayari sa online sa Bongeros na pinatay nila sa ilog ng Taal. At gusto lang iban ang scatter. Kahapon nga, ito, mga tropang kupulogs. Habang ako ay nagta-typing and coding ako, may lumalabas din kasi na mga online bet app like G, XBet. Ang ginawa ko na lang po doon, kasi nag-pop up yan eh, pop up yan. In-uninstall ko. Kasi hindi naman, sagabal yan eh. Kaya sabi ko sa inyo, yung mga naglalabas ng pop-up dyan sa online casino, please, uninstall nyo. Kasi minsan, sagabal sila dyan. At ngayon lang ako makakarinig na ayoko ng ano ganito eh. Kasi baka maano pa ako eh. Baka maging scatter. At saka wag idamay yung mga typing encoding. Baka gawing ano eh, scamming din yan. So, ilalagay ko pa rin yan sa online community. Legit po ito dalawang ito. And na-viral na yan sa TikTok yan. So, yun lang po mga tropang kupulogs. At maraming salamat po sa inyo lahat. Titingnan ko yung chat filter ko. Ano yun? <laughs> Ano yun? Ah, yung tungkol sa ano, Dilshod. Ano yun? Filipino? Yes. I am Filipino. That's my language. To true Marshall. Dilshod, ay, tatalong-talong. Kasi yan yung tungkol dito sa scatter. Kung napapanood mo, yung kay Awit Week Gamer na inubos ng 69 million. Mag-isip ka. Ititigil mo ba yan? Gusto ko lang i-ano mo, i-reply lang. <laughs> Ah, okay. I will use my English, okay. If our Awit Gamer, like, if Awit Gamer, do you want to continue in online scatting? Because 69 million pesos will be gone. For me, 69 million will be to survive. Maybe in 2 years and 1 year, you have a paid your house or you have a food for a year. That is one of the reasons because online scatting until now is very popular, but maybe gone if the government will be stuck. I think will be on State of the Nation address of the Philippines will said that just like last year the Pogo was been banned for now, and it's true, it's true. <sighs> Grabe ang English, no? Okay, yun lang po. So, thank you po. Thumbs up po, Dilshod. I like you then. And thank you, May Marshall. Yes, I'm pure English, but the words is again very long. Pinaka makapagdamdamin. Yeah. Pinaka nakapag kapabagdamdamin. Pinaka <laughs> no, it's not a version. Pinaka nadamdamin. Pinakadamdamin. It's very little. <laughs> Okay. So that's all for now. So thank you. Thank you for the words of the long. So I will say goodbye. So I will be go back for the PS1 game. So I will short a break and I will see you.